Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Kanina nga, pinag-usapan natin kung sino-sino yung mga nanalo sa Gabi ng Parangal para po sa M M F F twenty twenty-three. Ngayon, pag-usapan naman po natin yung mga naitsupwera ngayong M M F F twenty twenty-three Gabi ng Parangal. Top grosser, isama na rin po natin ano, itong mga nakaraang uh, araw. Yung unang araw lang po muna, okay? Kasi hindi pa natin uh, masasabi na sila yung top grosser unless nagbigay na po ng uh, listahan ano, yung mismong organizer ng M M F F, ano? Uh, unahin po natin sa ating uh, mga listahan, ito pong, uh, uh, ang dami po nito eh. Meron tayong one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampu po yung entry sa M M F F. Okay? Na talagang uh, nagpaparami po ng mga tao pagdating po sa mga malls, no, sa mga S M, Robinsons, at sa iba't iba pang mga malls na mayroong sinihan. Okay? Unahin natin itong uh, The Family of Two, no, ni uh, uh, aldenrichards at saka po nitong si Sharon Cuneta. Ang dami pong nagsasabi na ito pong Family of Two na to ni Alden at saka ni uh, Sharon na dapat si aldenrichards ang uh, best actor dito. Dapat si Sharon Cuneta, megastar, ang, uh, ang uh, talagang uh, best actress dito. Okay, pero hindi po sila nakakuha ng dalawa ng uh, award, ano, kundi si Vilma Santos at saka nga po itong, itong bagito po na sa Gomburza, <laughs> no? Siya po yung nakaka-, nakakuha nun. At ikalawa naman po, pag-usapan natin yung Kampon. Nandito naman po itong si uh, Derek Ramsey. Okay, so nasabi nila na isa rin sa contender itong si Derek Ramsey pagdating sa Kampon para pwede rin na makakuha ano, ng uh, best actor. Pero sa kasamaang palad po ay hindi rin po siya nakakuha. Okay? So meron tayong Sharon Cuneta, aldenrichards, Derek Ramsey, at ito po yung uh, talagang ang daming promotion din naman pong inabot, ano, ang Pedro Penduko. Ito naman pong si Matteo Guidicelli. Ang uh, may bahay po, ay may bahay. Ano ba? Ama ng tahanan, ano? <laughs> Nitong sila Sarah Geronimo. Sabi nga nila, hindi naman maikakaila na pagdating sa pagiging professional, professional talaga itong si Matteo. Okay? At uh, ito raw po yung upgraded version ng Pedro Penduko, no, na napanood po natin noon pa. Na ngayon, upgraded nga raw po, kaya ang sabi nila, dapat ito rin daw ay maraming uh, awards. Uh, saka sa, bago tayo magpatuloy, ano, uh, babanggitin ko lang. Ito ho yung mga nominees na nakuha nila. Unahin natin itong Becky, ba- Becky and Badette, ano nila, Christian Bables. Meron po silang sixteen nominations. Dami, di ba? Pero wala hong nanalo doon. Yung Firefly, fifteen nominations lang pero hakot awards, di ba? Ang Gomburza, fourteen nominations lang din po, pero hakot awards. Ang Kampon, no, ay pati yung uh, When I Met You in Tokyo, parehas pong nakakuha ng eleven nominations. So, yun nga lang po, no, uh, ang humakot doon, ang humakot naman po doon ay When I Met You in Tokyo. Okay? Tapos yung Family of Two naman, nila Aldenrichards at saka ni Sharon Cuneta, kasama nga po si Miles Ocampo dyan, meron naman pong nine nominations. Yung Rewind, no, na uh, talagang uh, <laughs> trending din naman ngayon, ano, uh, meron pong uh, ten nominations. Ang Penduko naman po, six nominations, at saka po yung Broken Hearts Trip, meron pong three nominations. Okay? So sa mga nominations pa lang na yan, makikita natin yung odds. Yung ibig pong sabihin nun ay yung chance na sila po ay makakuha, no, ng mga awards pagdating po dito sa M M F F. Pero ito na nga po yung nangyari, ano? Pagpatuloy natin. Itong When I Met You, ito po ay hindi rin napansin, ano? Ito naman pong si Christopher De Leon. Okay, alam naman po natin kung gaano yung quality at kalidad na meron pagdating sa acting na to, di ba? Ang Gomburza naman, uh, sakto lang dahil hindi naman sila yung sobrang mga sikat na artista talaga, no? Meron tayong Enchong Dee, no? Yung Gomburza mismo. Pero ang galing, maganda maganda ho yung storya na to. Na, uh, sa, sa, sa sampung ito, uh, anim pa lang po yung napapanood ko. <laughs> Okay? At uh, ito naman po, punta naman tayo dito kay Marian Rivera at kay Dingdong Dantes. Ang daming na-disappoint, no? Ang dami pong luhaan. Uh, kahit ako nung una nagtaka eh. Bakit hindi si uh, Marian Rivera yung uh, best actress? Ang sinasabi ho nila dito ay yung storyline. Storyline po ng kanilang uh, movie. Meron daw po itong originality issue kung saan sa foreign uh, uh, sa, sa foreign movies, ano, sa different country, eh halos may kahawig daw po ng istorya. Yan ho yung sinasabi nila. Ito namang Becky and Badette, uh, si Christian Bables naman po yung uh, uh, nandito. Hindi rin ho siya nabigyan ng award, no? <laughs> Pero yung mismong movie nila nagkaroon naman, ano? Yung Broken Hearts, uh, Broken Hearts uh, trip na to. Okay? Uh, na etchapuera rin po, no? Eh, siya nga po yan sa si Christian Bables doon. <laughs> Okay? Yung Becky and Badette po pala yung tinutukoy ko, na hindi rin po nakakuha. Pero yung Firefly, um, ang ganda po ng storya nito. Yung, yun ho yung mga madalas po na nakikita natin sa review, pero hindi ho ganun karami yung na- nakakuha sa kanila ng uh, uh, major awards. Okay? Uh, yung bata, mahusay talaga yung bata rito sa Firefly na to. At yung Mallari naman po, itong Mallari na to ay horror, no? Horror po siya. Si Piolo, Pas- si Piolo Pascual po ay naitsapuera rin po. Wala rin ho siyang naiuwi na kahit anong awards dito po sa gabi ng parangal.
Yan ho yung uh, listahan po natin ano, ng mga wala pong uh, nakuhang awards. Pero ang dami pong nagsasabi, ang dami pong nagtatanong, meron ba talaga, no? Meron ba talagang uh, meron ba talagang uh, politika na nangyari dito sa gabi ng parangal na ito? Bakit si Vilma Santos? Bakit hindi si Sharon Cuneta? Bakit yung uh, mga bagong yung mga against sa B, uh, sa, sa administrasyon? <laughs> Yan yung mga sinasabi ho ng mga kritiko. Um, nagkaroon daw ba ng bayaran? Well, those are the comments na talagang uh, pwede nating sabihin na mangyayari at mangyayari yung mga komento na ganun. Well, sana lang po, no? Ang, ang hiling ko lang po dito, uh, hindi natin pwedeng i... Hindi natin po pwedeng ano ta, uh, i-invalidate, ano? I-invalidate lahat ng komento ng mga ma, ng mga viewers natin, lalo-lalo na ng mga nag-abang sa M M F F na yan, pagdating sa pagbibigay ng awards. <laughs> Okay? Kasi sila ho yung uh, nakakita eh. Sila ho yung, naka, sila ho yung nakakilatis ng mga movies na meron po tayo. Di ba? Kaya nga, ang, ang sinasabi nila dito, bakit parang hindi tugma yung mga lumabas? Okay? Y- yung mga, yung mga nakakuha ng awards, bakit hindi ata deserving ng iba? Anong nangyari? Bakit, eh, bakit parang uh, iba yung performances nila dito sa mga awards? Ito lang ho yung masasabi ko sa inyo. Marami hong artista dyan na hindi na after sa awards. They are really after dun po sa kikitain. Sa kikitain dito po sa kanilang mga movies. <laughs> Okay? Aanhin mo nga naman yung awards kung wala namang nanood. Di ba? Aanhin mo naman yung maraming pera kung wala ka namang awards. Well, pag marami ka nga naman pera, marami kang magagawa. <laughs> Di ba? Kaya nga, nung in-interview po ni Boy Abunda itong si Assunta, uh, si Assunta, di ba? Si Assunta nga ba yun? Ah, tama, si Assunta. Uh, parangal, awards, or money? Sabi niya nga naman, pera. Okay? Kaya nga ang M M F F na to, eh, show business talaga. Pera-pera ho talaga ang labanan dito. Okay? Pero sana lang ho ang, uh, ang aming hiling lang ano, sa mga paparating pang uh, mga taon, sana ho makapag-produce pa tayo ng mas magaganda at dekalidad pang mga movies. Bago ko po malimutan, nandito naman po yung top grosser natin ng first day. Okay? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Itong uh, Broken Hearts na to, no, naka six hundred eighty thousand po, no? Halos uh, lagpas ho ng kalahating milyon ang unang kinita nito sa unang araw. December twenty-five po ang ating pinag-uusapan. Nasa December twenty-eight na po tayo. Okay, ang Gomburza po ay humakot po ng one point four million pesos.
Habang ang Becky and Badette naman po, no, ay kumita ng three point three million. Yung Kampon naman po ay kumita naman po ng five million, no? When I Met You in Tokyo, kumita naman po ito ng ten point one million pesos. At uh, ito naman pong Firefly ay kumita naman po ng eleven point one million, A Family of Two, twelve point five million, Penduko, twenty-five million, Mallari, thirty-one million, at yung Rewind naman po ay one hundred ten million. Okay? Hindi pa po natin po pwedeng sabihin na ito na ho yung mga top grossers. Hintayin muna natin ang official tally ng M M F F organizers. Okay? Nakita nyo naman po kung sino ho yung mga top grossers, sila ho yung hindi talaga nabigyan ng napakaraming awards. Okay? Hintayin muna natin kung ano yung mga magiging resulta pa. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.